Yan o. Lin namin ulit.
Tama lang pagpapakagat eh.
Yan mga ka-idol, yung bayawak na huli namin, pakawalan namin. Wild animals kasi ito eh. Ito pwedeng huliin natin. Yan o. Yan, pakawalan na namin din ha.
Alis na.
Hmm.
Bumalik ka na sa tahanan mo.
Hmm. Ayaw naman, tumakbo.
Ayaw pa niyang umalis. Hindi pa eh.
Yan.
Tulin yan.
Hmm.
Harap mo dun.
Yan. Yan, tumakbo na.
Papunta sa barracks, boy.
Papunta ka naman.
Wala na lugot pa po eh. Papunta sa barracks. Ay, nagtuntun yung daanan.
Yan o. Yan, hulihin na namin uli.
Oo, oh, kaya mo sa pagbuhay ang
<laughs> Yan o. Hulihin namin uli.
Tama lang pagpapakagat eh.
<laughs> Bumalik doon sa ano eh.
Yan, ang sarap ang pagkagat natin.
Pakawalan sa ano. Babalik doon eh. Dito sa kabuhan eh. Pampo! Yan. Dito natin pakawalan. Ah.
Nakatingin nga doon sa ano eh. Dinaanan natin eh. Ah, tingnan mo.
Yan, bababa na yan. Yan oh. Maamoy. Hinuli lang namin to eh.
Ayaw umalis. Ayaw niya lumakad.
Napagod ko eh.
Pagod siya.
Ito, kagubatan to dito eh. Puta ka, pampo, ba't nandiyan ka na kasi? Hmm.
Ayan. Lakad na.
Alis ka dyan, ba? Alis ka, ba? Alis.
Di sa inyo.
Yan.
Ayan na. Lakad na.
Yan natin.
Pagkagat natin sa tagpo.
Eh, yan mo lang, boy. Yan mo yan. Yan lang ba? Uy. Yan mo para
<laughs>
namin yan dyan. Ano yan eh. Nagpapahinga lang eh. Napagod lang kasi yan.
Tara.
Tapos ano yan. Tatakbo na yan. Bye-bye. Ibaba mo kaya. Psst, pampo! Nakapahinga na siya eh. Ibaba. Ibaba mo, boy.
Tama siya. Tama lang. Ano?
Pagod lang siya. Napagod siya eh.
Wala na. Ang bilis ng umakyat.
Ayun oh. Napagod siya eh. Ayun oh.
Wala na.
Ayun sa likod.
Oh, nahulog.
Hmm.
Oh, sablay. Patay-patay na siya nalaglag eh.
Napagod siya eh.
Sabit siya eh, sabit.
Nahulog. Nahulog siya mga idol. Hindi niya kayang umakyat.
Sumablay siya eh. Madulas kasi ang kubi. Pero kung sa niyog sa pinahawak, masakit yun, ginawa.
Ano na lang yan.
Tara, tara.
Maglalakad na yan mamaya.